Hi guys! Magluluto naman tayo ngayon. Nagpainit ako ng mantika, tapos naglagay ako ng sibuyas, gisa-gisa konti, mekos-mekos na yan, tapos bawang. Magluluto nga pala ako ngayon ng sinigang na buto-buto ng baboy. Naglagay na rin ako ng kamatis. Nag-request kasi ang ating partner na magsabaw daw ako, sinigang na buto-buto. Kasi gusto niyang humigop ng sabaw. Kasi nga, may lagnat siya. Para na rin sa pagpawisan. Ayan, halo-halo konti. Tapos nilagay ko na rin yung siling haba. Para may anghang naman sa konti, di ba? Para talagang pagpawisan siya. Tapos, ito nga pala yung pinakuluan kong buto-buto kanina. Pinalambot ko na siya, ginamit ko na siya sa pressure cooker para madali siyang lumambot. Tapos, ayan, nilagay ko na rin siya. Ginisa ko na rin ng buto-buto para manuot sa kanya ang mga rekado, ang mga, ay tawag na ito, basta rekado. Ayan. Tapos, naglagay na rin ako ng pampalasa, mga pampalasa, mga pampalasa. Konting asin lang kasi nilagyan ko na ng patis yung pinag, habang pinapakuluan yung buto-buto. Tapos, maya-maya, pag kumulo, lalagay ko na rin yung sabaw. Bubuhos na natin dyan yung pinagkuluan kanina ng buto-buto. Yan, halo. Tapos, ayan na, lagay na natin yung pinagpakuluan ng buto-buto. Tapos, papakuluin pa natin yan para ma kumalat yung pampalasa para talaga masarap. Di na pala ako naglagay ng mga gulay-gulay dyan kasi di naman kami masyadong maano sa gulay. Tapos nilagay ko na yung sinigang mix para talaga umasim. Medyo madami nga yung sinigang mix kasi nga gusto ng kasama natin, maasim talaga. Yan. Ang lalagay ko lang gulay dyan, kangkong. Ayan, kangkong. Kasi hindi kami maano sa gulay. Kangkong lang para may dagdag gulay na rin. Kain tayo guys. Thank you sa panunood. Follow nyo po ang page ko, ang Cooking Ina. Bye!